Ba, ba ano kami, siyempre tuwang-tuwa kami, excited kami nung malaman namin kahit papaano madidiretso yung lakad namin, hindi na kami yung kung maglakad eh, ano, tagilid na. He, Helen Escavillo, taga Valenzuela. Na-stress ako. Sobrang stress, kaya na-stroke ako. Tumaas yung ano, yung cholesterol at saka yung B P ko. Yun, nagsimula doon. Tapos ano, yung, akala ko ganun lang. Naglakad ako, pero nung bum-, bumalik ako, para naman na akong tinutulak. Sabi ko, iba na to. Nagpadala na ako sa doktor. Mahirap pala magkasakit ng ganito. Talagang sakripisyo yung mag-aalaga. Malaki, malaki maitutulong nito. Siyempre, natuya, natuwa kami. Sabi ko, eh, eto na yun. Makakalakad na kami ng diretso. Maganda ngayon, nailalakad ko na ng diretso. Hindi yung anong dati kasi, ano eh, nangangatog-ngatog pa. Ngayon, kahit na, siguro kahit natakbuhan, pwede na akong tumakbo ngayon. Salamat kay sa AKAY ni Sol at na marami, marami siyang natulungan. Maraming maraming salamat.